Hello, babe. Ang sarap ng kinain natin sa restaurant, no? Gusto mo ba dun ulit tayo date?
Di ba naman yan, Carlos? Palagi na lang tayo doon nagde-date. Hindi ba pwedeng something special naman? Nakakasawa na eh.
Oh, saan mo ba gusto?
Sir, te, pwedeng mamalimos. 3 araw na po kasi ako hindi kumakain. Gutom na gutom na po ako eh.
Ano ba yung nakakasira ka ng araw? Pwede ba lumayo-layo ka? Ang baho-baho mo, ang pangit-pangit mo. Tsaka, napakahampas lupa mo.
Chloe, alam mo naman na masama manglait ng kapwa, ah. Isa pa, tigilan mo na yan.
Miss, pag di ka nagbago, matutulad ka sa sitwasyon ko.
Do you think I care? Feeling mo naman relevant ka? Yung pangit-pangit mo nga eh.
Chloe, isa pa. Teka lang, kuya, ah. Wala na pagkain sa'yo. Eto, pagkain. Kain ka muna.
Sir, maraming maraming salamat ah. Napakabuti mong tao. Sige po, alis na po ako. Thank you po.
Talaga ba, Carlos? Ginawa mo pa yun? Binigyan mo pa ng pagkain yung pulubing yon?
Eh, nakita mo naman na gutom na gutom yung tao, ah. Gusto mo ba mangyari yun sa'yo? Gusto mo magkapalit ka ng sitwasyon?
Never mangyayari yun.
Ikaw bahala. Sinabi mo eh. Tara na.
Sino ba yun?
Ay, ang pagod!
Oh, sino ka? Ba't nandito ka?
Amo mo ako, di ba? Pwede ba?
Anong amo?
Tumabi ka dyan. Ikuha mo ako ng tubig.
Uy, sino ka, be? Trespassing ka. Hindi ka taga dito.
Hoy, Nika, baka nakakalimutan mo.
Ha?
Ako yung nagpapasahod sa'yo dito tapos pa aalisin mo ako?
Nahihibang ata to. Tingnan mo ang itsura mo. Ano kayo, no? Baliw ka ba? Oh.
Layo mo sa akin yung salamin na yan!
Enzo! May nababaliw dito. Gusgusin na babae, oh!
Bakit po?
Tingnan mo! Nagte-trespassing dito sa bahay!
Kayo ang nahihibang!
Sino ka?
Ako yung amo nyo!
Hindi, hindi kayo amo namin. Lumabas ka!
Ano yan? May gusgusin dito!
Hoy, hindi pwede to!
Lumabas ka!
Pulubi?
Gutom na gutom na ako. Si Chloe. Chloe, may pagkain ka na ba dyan? Dadalawang araw na kasi akong hindi kumakain eh.
Pwede ba? Lumayo-layo ka sa harapan ko. Ang dumi-dumi mo eh.
Ba't naman ganyan ka? Eh di ba matagal na tayong pulubi? Matagal na tayong nagtutulungan.
For your information, never ako magiging pulubi kasi mayaman ako.
Teka lang.
Ikaw na naman? Teka, di ba ikaw yung pulubi dati?
Bakit naging pulis ka na ngayon? Huh. Siguro ikaw may kagagawa nito, no? Sinumpa mo ako, no?
Kung pagpapatuloy mo yung ganyang ugali mo, habang buhay ka na magiging pulubi at hindi ka na makakabalik sa dati mong buhay.
Eh, sir, gusto ko na bumalik sa dati kong buhay. Ayoko na ng ganito. Tsaka, may date kami mamaya ng boyfriend ko.
Total, gusto mo makabalik sa dating buhay? Magpakabait ka.
Paano?
Matuto kang tumulong sa kapwa.
O, ito yung barya. Sa'yo na yan.
Teka lang, parang hindi bukal sa loob mong tumulong ah. Matuto ka.
Teka, nasa na yun? Hi, Carlos. Sorry na late ako, ah. Na-traffic kasi sa daan, eh.
Carlos? Teka, teka. Sino ka ba?
Nahihibang ka na ba? Ako to si Chloe, yung girlfriend mo.
Chloe? Seryoso ka ba? Tumingin ka muna sa salamin, oy.
Ano to, Carlos?
Hindi ko nga ito kilala. Eh, nagpapakilala doon ng jowa ko.
Ate, pwedeng tumabi ka dyan? Ano, Carlos, pati ba naman pulubi nilalandi mo?
Hindi ko nga kilala yan.
Hoy, babae, pwede bang umalis ka dito? Sinisira mo yung date namin eh. Ganda-ganda ng araw ko eh.
Hoy, babaeng mang-aagaw. Pati boyfriend ko, inaahas mo?
Palaman ang mukha mo. Ang baho-baho mo, oh. Ang pangit mo pa. Lakas mo ng loob mong sabihin date ka ni Carlos. Hindi pa patol sa ganyan yan. Carlos, ano ba to? Tawagin mo yung waiter, paalisin mo yun dito.
Waiter! Waiter!
Bakit siya? Anong nangyari dito?
Ikaw na naman!
Lumabas ka na nga, nanggugulo ka na naman dito eh.
Ano ba?
Tandaan mo, hanggat di ka nagbabago, lahat ng kakilala mo makakalimutan ka.
Hindi pwede to. Ano ba, Diyos ko? Gagawin ko.
Kailangan mo magbago para matuto ka.
Ah, miss? Okay ka lang? Miss? Okay ka lang?
Actually, hindi ko na talaga naintindihan nangyayari sa buhay ko ngayon eh. Tsaka nahihirapan na din ako. Alam ko na yung pakiramdam ng mga taong inaapi ko dati kasi nararanasan ko na siya ngayon. Hindi ko na talaga ang gagawin sa buhay ko.
Ganun ba? Okay lang yun. Tsaka nagugutom ka na ba? Baka gusto mong kumain. Eto.
Bakit binibigay mo sa akin yan?
Bigay ko to sa'yo kasi alam ko nagugutom ka. Tsaka okay lang kasi nakakain ako ng tanghalian.
Naku, salamat ah.
Wala lang yung maliit na bagay.
Ah, hello? Gusto mo ba sa inyo lang itong pagkain?
Ah, hindi po. Para sa inyo po yan.
Hindi, sige na, tanggapin mo na. Ako kasi, yung hindi nga lang makakain ng isang araw, sobrang gutom na gutom na. How much more ikaw na halos 2, 3 araw na hindi kumakain. Kaya sige na, tanggapin mo na.
Ah, hindi po. Kaya ko pa naman po eh.
Sige na, tanggapin mo na. Pag ang grasya nagtampo sa'yo, bahala ka. Na.
Sigurado ka po.
Oo naman.
Thank you po ah.
Ay, huwag ka mamalimos dito. <laughs> Ah, madam, okay ka lang ba?
Ikaw na naman.
Ah, madam, mag-ingat ka sa lugar na to ah. Maraming snatcher dito. Lalo na sa mga katulad mong mayaman.
Ako? Mayaman? Hala! Totoo nga! Bumalik na ako sa dati! Ah, sir, gusto kong magpasalamat sa'yo kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ako maging empathetic and at the same time, hindi ako matututong lumingon sa pinanggalingan ko. At yung tumulong na rin sa kapwa kapag nangangailangan.
Buti naman at natuto ka na maging mabuti sa kapwa.
Chloe, kanina ba kinaantay ah? Dito ka lang pala. Tara na, mag-change pa tayo ng revenue.
Teka lang.
Oh, sino tinitignan mo?
Yung lalaki, di ba? Kanina may nakatayo doon.
Lalaki? Walang lalaki doon. <laughs> Ano ba naman to? Tara na.